Magandang umaga po mga kalaki, August fourteen na po at syempre po ngayong umaga tutok na po rito dahil magbibigay po tayo ng mga pangmalakasan nating mga three-digit lucky numbers. Uy, marami pong nanalo sa atin nung isang araw po ng three-digit lucky numbers at kahapon po nakapagpatama tayo ng two-digit. Kaya eto na mga kalaki, three-digit para po sa ating lahat. Umpisahan po natin sa Greece, one three nine, Israel, two six seven, Las Vegas, eight four zero, Saudi, two five eight, Japan, one one eight, Italy, six nine four, Germany, two three zero, Korea, seven four eight, Dubai, six two seven, Malaysia, one six five, Taiwan, nine three four, Thailand, seven two six, Philippines, seven three three, India, eight four five, New Zealand, six nine seven, Australia, seven one four, Mexico, two three zero, Canada, one four four, Texas, three five one, China, eight two nine, Singapore, three zero six, Hong Kong, seven seven five, at Sweden, two eight six. Ayan po mga kalaki ang ating mga three-digit lucky numbers. Pwede niyo po yan i-rumble kung gusto niyo para mabaliktad man ang numero, panalo pa rin po tayo. At pwede niyo po yung tayaan sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad, at sa National. Okay, kaya mga kalaki, alagaan niyo yan ng three days ha. Huwag niyo agad bibitawan. Good luck!